Ayan po mga kabos, oh. Ang aming Master Chief. Chef Boy. Chief Raklo. <laughs> Lagro.
Chop Negro.
Chop Negro.
Nakikita sa
Oo. Ayan po. Sarap daw po yung ano eh, yung pinapatuyo muna. Crispy ba? Tapos tsaka lalagyan ng tuyo, <laughs> toyo tsaka suka.
Adobo. Toyo. Suka.
Ito po yung aming ulam kanina. Sinigang. Ay, wala na pala. Naitabi na. Kanin na pala yun. <laughs>
Amos na muna ako.
Ayan. Napakasarap niya mga kabos, oh. Saka lalagyan siya ng toyo. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Galing, oh. Ayan, oh. Ayan po. Ayan po yung aming korpo. Amin chief cook po. Oh. Natangay yung buhok. <laughs> Ito po yung aming electric fan, oh. Nakakita niyo ba? Hanggang dito lang po muna guys. Maraming maraming salamat. Bye.